Hindi ako makapaniwala sa naramdaman ko sa iyo nung una. Hindi kita hiniling pero kusa kang dumating. Para kang isang panaginip na ayoko nang magising. Katulad mo'y pangarap na agad kong narating. Kaysarap damhin bawat mong paglalambing. Kapag tinig mo'y naririnig, katawan ko'y nanginginig. Naramdaman ko sa iyong pag-ibig ay walang kasing sarap na tila ayoko nang matapos itong magdamag. Patawad kung minsan panibugho'y di maiwasan. Hindi ko lang nais na may iba kang tinatanaw. Ikaw lang ang nais ko sa bawat sandali. Sabay nating bagtasin ang daang walang pighati. Magkasama nating salubungin ang magandang hinaharap nang walang takot at pag-aalinlangan. Ngayo'y walang ibang hangad kundi makasama ka habang buhay at harapin ang bawat kong bukas, kasabay ng awiting sana'y wala ng wakas. Ngunit hindi maikubli itong pagkabalisa. May pangamba sa puso kung sakaling ako'y iyong iwan. Iniisip pa lamang ramdam na ang sakit na parang hindi ko kakayaning tanggapin at wakasan. Tulungan mo ako na hindi ito maramdaman. Pawiin mo ang bawat kong agam-agam. Pagtitiwala ko sa iyo'y walang hanggan, katulad ng sidhi ng aking pagmamahal.